Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakipindot naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, papunta na po tayo sa ating uh, area na papatukaan sa mga alagang itik natin mga kaduckers. So, dinadahan-dahan lang natin yan sila sa pag alakad. Habang lumalakad, sila po'y kumakain ng mga kuhol sa daan kasi uh, dito nagsimula na silang mag uh, traktor at walang mga palay na makakain sa area dahil inubos ng mga daga at saka mga ibon at mga wild duck din. So dahan-dahan lang muna tayo papunta doon para hindi po sila mapagod masyado. So mga kaduckers, hindi na po tayo magtagal sa lugar na ito. Kailangan na natin na ipunta sila doon sa lugar na magkaroon ng anihan. Mga September first week. So mayroon ng anihan kung saan saan ng mga area. So kailangan natin na idayo sila doon para makabawi naman tayo dahil time na sa kanilang pagpangingitlog. Ah, malapit na natin mga kaduckers makamit yung ating pinaghirapan ng ilang buwan. So malalaki na po yung ating siho. At magdagdag na naman tayo ulit ng mga siho, mga kaduckers, kapag dumating na tayo doon sa ating area na pagpatukaan sa kanila by September, para pagbalik dito sa area na ito ay malalaki na po yung mga uh, siho natin. So ganyan lang ang diskarte mga kaduckers. Uh, three months pwede na natin ikarga sa sasakyan ang mga itik. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, Kailangan talaga na mayroon tayong mahabang pasensya. At may diskarte din tayo na kung gusto natin, uh, madali lang po tayo makapagbawi ng inyong mga kapital, dumaan na lang kayo sa ganitong klase. Yung mga malalaki na. Kung kaya nyong bilihin ng mga seven months or eight months. Kaya lang medyo may kamahalan na po, basta mangitlog na po yung mga itik. Pero di bali mahal kung sa akin lang, isang buwan at kalahati, mabawi na po yung inyong kapital. So automatic may kita kayo doon mga kaduckers. Kay i-compare natin do, dito sa magdaan kayo ng siho, tapos hindi ninyo alam kung paano mag-alaga ng siho, malaking perwisyo talaga at baka ma-discourage pa kayo kasi ma-failure kayo talaga kapag dadaan kayo sa siho. Kapag marami ang inyong uh, itik, halimbawa isang libo na mga siho, so kailangan himay-himayin talaga yan, mahirap talaga yan. Kaya i-compare mo doon sa malalaki na, makabawi kayo agad. Kaya lang medyo magkaroon tayo ng malaking uh, kapital mga kaduckers. Pero ganyan talaga mga kaduckers kapag negosyo. Kailangan ng malaking kapital para malaki rin ang ganansya. Kapag maliit ang kapital, siyempre maliit din ang ating ganansya. So ganyan ang takbo ng pagninegosyo mga kaduckers. Sa pag-alaga ng itik mga kaduckers, hindi naman basihan dito ang diploma. Di bale wala tayong diploma, basta marunong tayong magdiskarte, ay talagang kikita tayo dito mga kaduckers. Pero hindi ko sinasabi dito mga kaduckers na lahat-lahat ng mag-alaga ng itik walang mga pinag-aralan, walang uh, natapos. Maraming mga engineer dito na nag-alaga ng itik. Ma- yung iba mga pulis at saka teacher. Yung iba mga O F W. So kailangan lang talaga sa pag-alaga ng itik ay mayroon tayong pasensya at malaking kapital.
Kung ang pakay natin ay negosyo. So yan na po sila mga kaduckers. Ah, magpapahinga muna tayo dito mga kaduckers dahil papaliguin muna natin sila. So tingnan nyo naman yung mga alagang itik natin. Sulit talaga ang pagod mo kapag makakita ka ng ganyan ng mga itik natin. Napakakondisyon kahit walang palay yung kinakain nila masyado, kuhol lang. So paliguin muna natin para sila'y maghatak ng kanilang mga balahibo dahil naglulugo na po yan mga kaduckers. After six months po mga kaduckers, mangingitlog na po yan sila. Ah, mga kaduckers, dumating na po tayo dito sa area na kung saan dito po tayo nagpapatuka ng ating mga alagang itik. So pasensya na lang po kayo dahil hindi po tayo nakapag-upload ng ilang uh, linggo dahil sa ating cellphone na nagkaroon po ng trouble. Sa mga subscribers ko po, uh, thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na uh, pagsubaybay sa ating YouTube channel. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. See you next vlog.